Bala ng kanyon natagpuan naman sa Dinalupihan, Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Comilang, RH37. Danny, good morning.
Isang 155mm projectile na walang fuse at kinakalawang na natagpuan sa Barangay Bangal, Dinalupihan, Bataan alas 7:50 ng umaga. Nadiskubre ito ni Jose Garado, 71 anyos, residente na naturang barangay. Ayon dito kay Garado, habang naghukay siya ng lupa para sa pagtatanim, aksidente niyang nahukay ang isang pinaghinalaang hindi sumasabog na pampasabog, okso. Agad niya itong iniulat sa barangay hall. Si Barangay Captain Antonio Espega ay agad namang tumawag sa Dinalupihan Municipal Police Station at ipinaalam na nasabing pampasabog. Mabilis na rumesponde ang mga tauhan ng Dinalupihan Municipal Police Station na pinamunuan ni Police Corporal Raymar Galang, duty investigator, upang tiyakin ang seguridad ng lugar at nakipag-ugnayan sa Provincial Explosive Ordnance and Canine Unit PECO, Bataan para sa kaukulang aksyon. Sa ngayon ay nasa pangangalaga na ito ng PECO. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.